RHENZ ABANDO, tuloy-tuloy ang mainit na laro, magic hugot para sa Anyang Red Boosters, ikatlong sunod na panalo na sa K B L. Patuloy ang magandang laro ng Anyang Red Boosters sa Korean Basketball League matapos nilang makamit ang ikatlong sunod na panalo, sa score na sixty to fifty-seven. Matagumpay ang naging laban kontra sa Busan K C C Egis kagabi sa home court nila RHENZ ABANDO. Nagpakitang gilas ang ating kabayan na si RHENZ ABANDO, na nagtala ng twelve points, four na rebound, at isang steal upang tulungan ang kanyang koponan manatili sa itaas ng team standings taglay ang six two record. Pinatunayan ni Abando na isa siya sa mga pinakamahalaga sa laban ay ang depensa at opensa ng Anyang, kahit na limitado ang kanyang minuto sa laro. Dikit ang naging laban mula unang yugto hanggang sa dulo, kung saan nagpalitan ng kalamangan ang dalawang koponan. Ngunit sa huling dalawang minuto, mas matibay na depensa ang ipinakita ng Anyang, na nagresulta sa mga crucial stops at turnovers na nagselyo ng panalo. Gayunpaman, hindi naging mataas ang scoring output ng laro, ipinakita ng Red Boosters ang kanilang maturity sa larangan ng depensa, isang aspeto na matagal nang pinagtitibay ni Coach Kim Sang-sik. Sa tulong ni Abando at ng kanilang import players, napigilan nila ang late game surge ng Busan K C C Egis. Muling napahanga ang mga Korean fans at Pinoy supporters ni Abando sa kanyang athleticism at hustle plays. Sa bawat rebound at depensang ibinibigay niya, makikita ang dedikasyon ng dating Letran Knight na patuloy na gumagawa ng pangalan sa international stage. Sa panalo ng Anyang, napanatili nilang buhay ang kanilang momentum at ipinakita na sila pa rin ang isa sa mga koponang dapat bantayan ngayong season ng K B L para kay Abando. Malinaw na patuloy siyang nag-adjust at lumalago bilang player matapos bumalik mula sa injury na tumigil sa kanyang kampanya noong nakaraang taon. Kung magpapatuloy ang ganitong uri ng performance mula sa kanya, walang duda na magiging malaking bahagi si Abando sa misyon ng Anyang na muling masungkit ang kampeonato. Sa ngayon, ang Red Boosters ay nasa maayos na posisyon, hindi lang dahil sa kanilang disiplina bilang koponan, kundi dahil din sa kontribusyon ng kanilang Filipino import na patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga Pinoy basketball fans sa buong mundo. Ang susunod na laban ng Anyang Red Boosters ay inaasahang magiging mas matindi pa, ngunit sa tulong ni RHENZ ABANDO at ng kanilang matatag na depensa, tila handa silang ipagpatuloy ang kanilang panalong tradisyon.